Parang di ko mapigilan yung sarili ko, baka umiyak ako dito. <laughs> Hindi, di pa. Joke lang yun. Joke lang yun. <laughs> Una, first of all, I just want to thank God. Pangalawa, magpapasalamat ako sa mga organizers, especially kang Pastor Ronnie sa pag-imbita po sa amin. Alam mo, maraming nangyari dito eh. Yung first day pa lang, grabe na yon, yung Amazing Race. Na-bless po ako kasi una-una po, pumunta po kami dito kasi gusto po namin ng connections, especially sa mga youth leaders po, youth pastors. Kasi alam namin po, sa aming church po kasi, yung youth ministry, alam namin nangangailangan yung tulong. So, importante po sa amin yung information na makukuha namin. Kaya ngayon sa mga kasama ko sa Group 3, tinatanong ko sila Pastor Timmy, yung mga kasama ko, tinatanong ko kung ano yung ginagawa nila sa youth ministry nila, ano yung strategy nila. Nakakatulong po yun sa amin. Gusto ko pong malaman nyo, na-bless po kami. Nag-usap po kami sa mga kasama ko kagabi. Na-bless po talaga kami. Meron kaming mga natutunan, meron po kaming action plan na gagawin namin after this. Salamat po sa inyo. At saka, ito lang yung masasabi ko. Ito lang. <laughs> Na-bless po ako sa buhay nyo. Kaya nga eh, kaya kami galing Mindanao, God bless you din. Ito lang masabi ko, iiwan ko sa inyo, gaya ng sinabi ni John Piper, God is pleased when you are most satisfied in Him. God bless po.